Morning po mga kadilag. Ayan, at uh, bali dito po sa amin ngayon ay ramdam na ang bagyo. Ayan, pwede po si Lugs. Kadadating po niya. Siya po ay uh, from seminar. Hello po mga kadilag, magandang araw po at welcome back sa aming YouTube channel. So for today's vlog, ayan, ako po ay magcha-charge ng mga dapat i-charge at saka magre-ready dahil ngayon po ay merong bagyo. Pero ngayon po dito sa amin ay medyo okay pa ang panahon. Kaya lang ngayong pahapon ay parang nagsisimula na pong dumilim ang kalangitan at saka po umulan. Kanina pong magtanghali ay mainit pa. At kami nga po ay nakapaglabas pa ng mga damit, nakapagpatuyo pa ng mga damit, tapos ay meron pa rin pong pumasok dito sa bahay at tinatapos pa rin yung sa skim coat. Pero yan nga, ngayong hapon ay dumilim na nga po ang kalangitan at nagsisimula na pong umulan. So sa ngayon po ay payapa pa rin mga kadilag ang paligid. At sana naman ay ganayan laang hanggang gabi. Pero ang sabi nga po ay mamayang gabi yung landfall, yung pinakang bagyo po. Ang Quezon po ay kasama sa mga affected na lugar. Pati po Metro Manila, nakikita ko po sa news. Calabarzon at iba pang lugar. Kaya yan mga kadilag, tayo po ay mag-iingat. At hanggat maaari ay huwag munang maglalayas o gagala mga kadilag. Stay at home muna. Yung mga bata din po dito ay mga wala ng pasok. Suspended na po hanggang bukas. Pati po si Bibi. Tsaka po sila Kagwapo lang. Pero sila Lugs po ngayon ay nasa Santa Cruz pa. At pabalik na din naman po sila mamayang gabi. Kaya yan. Sana naman ay hindi masyadong malakas si Bagyong Opong. Ayan, at ako po ngayon ay paakyat dito sa taas. Dahil yun nga, meron po ditong nagtrabaho kanina si Kuya. At bali, ito na po ang itsura ng taas namin ngayon. So halos matatapos na po ang skim coat. Kaunti na lang, dito na lang po sa area na to ah. Kasi itong nasa sa likod ko. Pumasok po kanina si Kuya. Yan, mag-isa lang. Pero mag-isa lang po siya. Dahil nga mabuti po ang panahon kaninang magtanghali. Mainit po dito. Ngayon na lang po lang talagang hapon umulan.
Malinis ng tingnan, nakakatuwa naman. <laughs> Ayan, naglinis din po pati si Kuya. Nag-impis siya. Nalis yung mga alikabok. Dito na lang po siya sa area na ito. Sabi po niya kanina kapag ka daw po bukas ay hindi naman ginayong kalakas ang bagyo, ay papasok daw po siya. Nandito ako sa aking kwarto, mga kadilag. Buksan natin ang bintana. Ayan. Aking binuksan at ako ay tumitingin sa kalangitan dito. Ayan. Nagdidilim na nga po. Pero maigi po at parang hindi naman ginayong kalakihan ng dilim. Sana po talaga ay huwag lumakas at naku, delikado. Kakatakot. Ito daw pong bagyong ito ang sabi sa PAGASA ay malakas din. Pero naniniwala naman ako na hindi tayo pababayaan po ng ating Panginoon. At isa rin sa pinagpapasalamat ko mga kadilag, ayan, may second floor na po ang aming bahay. So panatag na po ang aming kalooban dahil yun nga, kung sakali man na bumaha ay meron kaming aakyatan. Pero wag naman po sanang mangyari iyon. At nakakatakot mga kadilag. Dito pa naman po sa amin ay malapit sa dagat nga kami. Tapos ay yun, yung tubig na nanggagaling doon sa may anuling ay dito po ang direksyon sa may tulay. Kaya yun, nakakatakot. Naalala ko din nung kapag ka ganitong bumabagyo. Tapos ay yung sinasabi sa PAGASA na medyo malakas nga. Ay ang naalala ko yung bagyo na nangyari dito sa amin nung year two thousand four. Ako po ay bata pa na yun. Parang ako ay daycare. Mga maglilimang taon po ako kaya tanda ko na yung nangyari. Kami po noon ay kuwan, mga nag-akyat sa bubong. <laughs> At ang baha dito ay umabot ng hanggang bewang. Tapos ayun nga, isa sa pinakamalaking trahedya na nangyari po dito sa Quezon. Yung bagyong iyon. Napakalaki po ng baha noon mga kadilag. Halos lubog po ang Reyna o yung Real Infanta tsaka po General Nakar. At ang bahay pa po namin noon ay yung katabi ng bahay po nila tatay. Papakita ko mga kadilag. Yan po yung bahay namin dati. Ayan.
Yan po ang kauna-unahan naming bahay, yung katabi po nila tatay. At iyan po ay sa Kalaati Ibot. So noon ay diyan po kami nakitirik ng bahay. Ayan, naaalala ko pa noong bumaha po talaga. Ay di wala pa nga po kaming itaas at yun pa lang po yung ano namin ay bahay. Bayan po halos lumubog. Tapos ay noon ay sila nanay palaang at tatay ang medyo mataas ang bahay. Kaya po noon ay dito nagsilikas yung kalapitan po dito sa amin, yung sila Shena, sila Lola Hasmin. Dito po kami sa bubong na ito, umakyat. Wala pa din po ito, itong bubongan nila tatay ngayon. Wala pa rin po itong itaas nilang ito. Ito pa lang po ah. Kasi parang ang tanda ko ay may maliit na itaas. Pero hindi pa ganito kalaki yung pinakang itaas po nila tatay. At doon po kami naglikas uh, nga. Sa awa naman po ng Diyos ay yun. Butit kami po ay nakasurvive na yun. Talagang grabe po na yun. Nakakatrauma. Yun po ay ano ah, mga kadilag. Napakadaming namatay sa baha. Tapos ay yun po yung magpapasko. November po yun nangyari. Ay kami magpapasko na yun ay sa Infanta. Ay kami naglakad mula dito sa General Nakar hanggang Infanta dun po sa side naman po nila Papa. Sa mga lola ko po doon. Ay kapag ka naglalakad ayun, may makikita kang patay na tao. Ganun yun. Kaya yun, buti na lang din ako ay bata pa na yun. Kumbaga yung mga memories ay hindi masyadong tatak talaga sa isip ko. Pero tanda ko ng mga kadilag. At yun, sana naman yung bagyo ngayon ay huwag masyadong malakas. Kaya mag-iingat po tayong lahat. Sa akin na pong isasara itong bintana. Nakababa na din. Sinilip ko lang din po yung natapos na trabaho ngayon. Nakakatuwa naman at kakaunti na nga po ang skim coatan dito. Sana naman ay <laughs> bago mag uh, tag-ulan na ng tuluyan ay tapos na po ito. Para kami po ay makalipat na din sa mga susunod na araw dito sa taas. At nakaka-excite na.
A few inches later.
At ngayon po ay narito si Tala. Akin pong kinuha sa kanyang papa. <laughs> Hi! Hi! <laughs> Sa loob nila na Tala, nasan kaya ako? Saan kaya ako? Eh, sinisilip sino kaya nasa tindahan? Wa!
Mm. Ganda mo na ganda. Ganda mo na ganda. Mm, nonchalant. Ganda mo na ganda. Ganda. Ganda mo na ganda. Dali, ganda. Ayan, at narito naman.
Teng, teng. Ah.
Na. Ah. At narito naman po sa kanyang tita, si Tala. Tala! Uy!
Kaya kainin niyan.
Narito po si Tala sa tindahan at kinalat ng mga kindi. Hoy! Hoy!
Uy!
Hoy!
Pagiging lalood mo! Lumayas ka na sa inyo!
<laughs> Hoy! Pinapalayas na ng tita.
Lumayas ka na! Nagkakalat ka dito! Eh!
Ay! Ay!
Lumayas ka na! Layas!
Uwi ka na daw doon. Uwi na.
Lumayas ka na!
Uwi na, uwi na. Ihahatid na natin ang batang ito. <laughs> Ikaw daw, magugulo na doon sa tindahan. Siya nga. Hmm. Ganda mo na ganda. Ganda mo na ganda.
The next day.
Morning po mga kadilag. Ayan, at uh, bali dito po sa amin ngayon ay ramdam na ang bagyo. Bagyong Opong at by di po si Pulding. <laughs> Oh. Ah, nalaglag na yung ano ng motor. Ayan. Katitilalaan po ng ulan. Kanina yung malakas ang ulan. Paniguradong uulan na naman mamaya at uhi po ah. Madilim. Maulap. Tapos po ay may hangin na din. Pero buti po hindi naman ganyan yung kalakasan.
Much, much, much later.
At update po sa lagay ng panahon po dito sa amin. Bali kami po ay nakasignal number one na laang. Tapos po ay hindi na naulan mga kadilag. Maayos na po ang panahon dito kumpara po kaninang umaga. At bali ngayong hapon po, ayan, pwede po si Lugs. Kadadating po niya. Siya po ay uh, from seminar.
Mm.
Tapos ay nag-duty na rin sa munisipyo.
Ah, oo, dahil may bagyo ay 'pag may bagyo ay binu ah, ina-activate yung E O C o, ah, Emergency, ah, Operation Center, ay ako'y liaison officer doon. So, <laughs> ibig sabihin ako'y nakikipag-connect sa mga national agency, sa mga outside agency na ako yung parang link nila sa municipal saka sa agency.
Wow! <laughs> Mm-hmm. Wow!
So, ako'y nag-duty na ng ten hours, ay ako ay sabi ko ako'y uuwi muna at birthday nga ni Kuya Eric. So, mm, kaya ako'y sabi ko nagpaalam muna ako, ten hours na naman ako nag-duty, so parang at least rest ko na rin, pahinga ko muna.
Birthday nga pala ngayon ni Kuya Eric, honey. Mm.
Ayun, sakto na makikipag-birthday na tayo kay Kuya Eric.
Message sa akin ngayon, si Tita C.
Mm. Oh.
Tinatanong nga kung ako daw ay makikipag-birthday yan kay Kuya Eric.
Mm.
Ay siya ay nagpadala, pambili daw ng manok, lechong manok.
Wow!
So tayo ay bibili sa Anoling na dalawang buo na lechong manok.
Mm. Matuto matutuwa yun si Kuya Eric.
Pa-birthday ni Tita C. Para kay Kuya Eric. Oo.
Ay, ano, tayo na sila Ate Chulay naroon na. Ang inaantay na lang ay sina Ate Nel saka tayo.
Oo.
Ay, sakto.
At bukod po dun sa pa-birthday po ni Tita C na dalawang buong manok, ay meron din siyang pinapabili na isa pa at dito daw sa bahay.
Mm.
Uh, thank you po.
Wow! Thank you so much po, Tita C.
Saktong-sakto, pang-ulam ng hapunan nila.
Mm.
<laughs> At kami po ay papunta na sa Anoling.
Yeah.
Tapos ay doon na din po kami bibili ng lechong manok ko.
At kasama natin si Bibi dahil yung bibili niya para dito ay siya na yung magdadala.
Bibi, oo.
At tayo naman ay dediretso na sa bahay para sa birthday celebration kay Kuya Eric.
Oo. Sa birthday, yan.
Let's go!
Mm. Maigi na lang din, okay na ang panahon ngayon.
Mm.
Sana magtuloy-tuloy na. Kailan baga ang labas ng bagyo, Lugs?
Uh, bukas, Sabado. Bali ngayon ang inaasahan yung pagragasa ay sa awa ng Diyos.
Hmm?
Humina naman siya.
Oh, kumpara dun sa, kumbagay, parang predicted, ano ng pag-asahan.
Mm. Yan. Okay, let's go.
Nandito na po kami sa Anoling, sa bilihan po ng lechong manok. Tayo ay bibili na. Oh, ta tama-tama, parang may luto. Ayan po yung presyo. Isang buo ay three hundred ten.
Ilan? Tatlo Tatlo.
Ah.
Ipapachop na natin. Ipapachop na.
Tatlong buo bunso ng manok. Ah.
Saka pa.
Magkasama yung dalawa, tas yung isa ay makikibukod na lang.
Ah.
Tamang-tama at naki, yun pala yung last na huling luto ito.
Mm. Ngayon ay matatagal-tagal pa tayo na.
<laughs> Oh. Chop na lang po. Ito naman pong bilihan ay malapit na kalalogs.
Malapit na. Baka ito paglalakadin ng mga five to five minutes.
Five minutes.
Wala pang antena yun.
Ah.
five minutes.
Si Bibi po iba yun ah. Kasabay na din po namin. Para nga po yung manok na para sa bahay ay madadala na po niya. Tanan.
Ito yung dalawa.
Ah.
Tapos ito yung isa.
Isa. nine hundred thirty lahat at three hundred ten ang isa.
May sauce na ito, kuya, sa loob. Meron.
Ah. Salamat.
Salamat.
Bigay mo na kay Bibi yung isa. <laughs> Sige, Bibi, ingat.
Yan. Okay, ingat.
Ito na po kami sa Anoling.
At narito na po tayo sa bahay. At happy birthday, Kuya Eric.
Wow, salamat.
So ito ay dalawang buong manok na timyas from Tita C.
Wow, lechon pala ito.
Tita Nina. Tita Sia, Tita Nina.
Yeah, happy birthday. Tapos ang pa-birthday ko naman kay Kuya Eric ay lambanog.
Salamat po, Tita C.
Wow! <laughs>
Uh, may alak.
Salamat po, Tita C. Tita C. Salamat po, Tita C.
Thank you po.
Salamat din, Kadilag.
Happy birthday!
Happy birthday.
So inaantay na nga natin si Ate Nels. Oh, para tayo magsimula.
Narito na rin pala sila Ate Chula. <laughs> Ah, si Kuya White.